Hi guys! Gabi na. Yeah, gabi na. So, kanina, pinakita ko sa inyo na naglilinis kami and ito na yun. And, well, madami pang basura kasi hindi pa kami makapagtapon. Yan, madami pang labahan kasi walang tubig dito sa tinitirhan namin. Pero kapag, siguro bukas or sa mga months na lumipas, ipapakita ko sa inyo ulit na wala ng mga ano dyan, mga nakatambak dyan. Yan. Ito yung lugar namin. Well, ito yung labas. Yan, ito yung ref namin na maliit. Ayan, wala lang yan. Tambakan yan. Sa taas, hindi sa amin yung gamit. Pero nakalagay lang dyan. And dito, dahil nga walang tubig, so hindi namin magamit yung lababo. Ito siya. Ito yung hinugasan namin. Ito yung kusina. Medyo madilim guys. Kasi nakapatay yung ilaw. Yung kusina, parang naging tambakan na lang din siya ng mga hindi namin ginagamit na gamit. Well, ito yung hagdan. Kung nakikita nyo, madilim din. Nakapatay kasi ilaw. Tapos ito yung bintana namin. Yan yung basurahan. Yun yung CR. Tapos ito yung kwarto namin. Medyo malinis-linis yung kwarto. Maganda-ganda yung loob ng kwarto. Kasi nga, kwarto eh. <laughs> Charot. Ganda-ganda yung loob ng kwarto kasi hindi ko siya hinahayaan na madumi. Sa labas kasi minsan, ang hirap mag-ayos kapag kulang ka sa gamit or walang tubig. Nagkakatubig kami dito kapag nag-igib kami dito sa labas. Dito sa lugar namin, Libu. Ayan, yung mga boss na yan. Sila-sila yung mga chismosang kapitbahay namin. <laughs> Basta ito yung lugar namin. Hopefully, maayos namin yan para maging maganda at maaliwalas yung makikita nyo next time. Bye!